Pigsa ba kamo? Ayan, pabalik-balik. Ayaw matanggal sa antibiotic. Ito na ang sagot natin dyan. Gumamela lang po yan. Ayan, panoorin nyo na lang po ang full video. Share and follow. Hello mga idol, ngayon magbabahagi tayo na gamot ng pigsa. Ayan po ay bulaklak ng gumamela, yung kuyukot pa lang. Ang gagawin po yan, at saka yung isa dyan, ayan po isang plaster na napakalaki. Maabot po yan ng 1 week. Pwede nyo nang hindi tanggalin yan kahit maliligo kayo. Medyo mahal nga lang tong ano na to, yung plaster na to. Pero okay na rin kaysa pabalik-balik yung ating mga pigsa. Ako, grabe ang pigsa ko. Ito lang nakagagamot sa akin. Hindi na ako uminom ng antibiotic, di naman tumatalab. Sobrang dami ng antibiotic na ininom ko, ano nung klase, bumabalik pa rin. Lagi na lang every 1 month, nandiyan na po siya. 1 year na po ako nagtitiis sa pigsa. Ngayon, ituturo ko sa inyo ito para naman ay makatulong sa ibang tao. Grabe yung katulad ng nararamdaman kong sakit. Hindi ka makatrabaho kasi laging nasa puwet, di ka makapagmotor, hindi ka makalakad ng maayos, hindi ka rin makaupo ng maayos. Ito pala ay nabibili sa mga drugstore na malalaki, Mercury, or ito naman binili ko sa Lazada. Pwede nyo mang hanapin din yan na ilalagay ko na lang sa comment section yung ano niyan, yung link description. Ayan, hihiwain mo po yan, tatanggalan mo po siya ng ano. Ayan, malaki po talaga tong plaster na to. Ngayon, kayo po, maganda kasi tong plaster na to pag ginamit, buo, parang sa kasing may gel na nag-a-absorb din ng mga iba-ibang mga dumi siguro, mga bakterya sa ano, sa pigsa. Maganda tong ano na to, yung yan, oh, tingnan nyo, yan. Maganda tong klase na to na plaster. Ngayon ko lang nagtagpuan. Pero okay naman. Good as good talaga. Napakaganda. Kaya sa may mga pigsa dyan, share and follow nyo na lang to. At saka saan man nakarating tong video to, paki-share na lang to para marami tayong matutulungan. Doon sa may mga sakit na may pigsa, gumamela lang po sagot dyan. Hindi na po kailangan natin bumili ng napakaraming cloxacillin. Diyos ko po, cloxacillin hindi na tumalab sa akin. So ang pigsa kasi meron niyang bakterya na lumalaban na sa mga antibiotic. Ewan ko ba. Kaya pabalik-balik na lang siya. Kahit anong antibiotic natin, hindi pa rin siya tumatalab. So ito, wala na. Hindi na kailangan uminom. Lalagay mo lang to sa yung ano, yung malaking bilog ng pigsa. Kusa na pong hihilom iyon. Yan.
Kaka may mapansin naman kayong maliit lang yung pigsa ninyo, pwede nyo nang lagyan agad para hindi na lalaki yung pigsa kasi pag lumaki na, ang hirap na niyang paampatin. So, yan ang hirap sa pigsa niyan. Ayan, susubukan na natin ilagay. Tingnan mo yan yung proseso niyan. Kung saan lang yung parte na, ayan, kabubaw, ano yan, mamumula na, o, lalagyan natin yan ngayon para hindi siya lumaki. Kasi pagka yan ay ating ano yan, papabayaan, lalaki at lalaki, ang hirap na po kumilos at lalo pagka ikaw ay ang opisina ay trabaho mo o nagda-drive ka, hindi ka na makatrabaho ng maayos, talagang masakit pag pinabayaan mo yan. Sabi nila papuputukin nga daw. Eh pagka pumutok na palalakihin mo, grabe pagka gumalaw, di ba ang sakit-sakit din. Kaya yan, oh, tingnan nyo, ang gagawin yan, ganyan lang po. Paki-share and follow na lang guys sa ating mga ano, sa ating tutorial na to. Maganda to, makatulong, walang gamot-gamot ito. Ayan, ilalagay mo lang yan dyan, isang buong chip plaster. Kahit isang linggo po yan, hindi na po yan matatanggal. Kahit maligo po kayo, hindi po yan matatanggal. Hindi po yan mababasa yung loob ng tubig.